Hello guys, so usapang payout tayo dahil marami na rin ako nakikita dito sa Facebook na nagpo-post ng kanilang earnings na merong malaking tax. So, hindi kayo nag-iisa, no? Ako din, nagtatanong na rin ako kung bakit ang laki-laki ng tax na binibigay sa atin ni Facebook. Napakahirap gumawa ng video. Alam ko yung nakitaan ko ng post ng ganong kalaking tax is sarili nila na yung video at marami din silang views, marami na din silang followers. Ang problema, yung earnings nila is maliit na nga, liliit pa dahil dun sa tax na binibigay sa kanila. Hindi po kayo nag-iisa, kahit ako, nagtatanong ako kung bakit napakalaki nga ba ng tax na binibigay sa atin ni Meta at wala akong makuhang sagot hanggang ngayon. Hindi ko nakukuhanan ng sagot dahil ayan, ngayon pa lang naglalabasan yung mga tax na binibigay ni Meta. So magkano na lang ang kikitain ng content creator kapag ganon? Halos 20% ng kinikita niya ay napupunta sa tax. At nakita ko dun sa isang post na yon na nasa $500 yung kinita niya. Napunta lang yung 330 plus sa tax. Gaano kalaki yung mawawala sa isang content creator? Hindi siya fix eh. The more na lumaki yung earnings mo, laki din ng tax na kinukuha sa'yo. Ganun sa akin guys. Parang gusto ko na lang mag-steady yung earnings na kinita ko last month. Parang mas gusto ko mag-steady na lang dun kasi talagang sayang, nasasayangan ako sa tax. Sobrang sayang ng tax. At ang problema doon, kung nakuha na tayo ng tax doon sa pinagmula ng sahod natin, dito ba sa Pilipinas, kukuhanan pa rin tayo ng tax? Kasi nung medyo $100 pa lang yung kinikita natin, okay lang. May tax naman pero okay lang, hindi mo ramdam. Pero habang lumalaki yung tax niya, mas nararamdaman mo yung sakit doon sa nababawas na tax sa iyo. Napakalaking bagay. Ngayon, ang hindi lang natin maintindihan, bakit sobrang laki ng tax? Sobra talagang laki ng tax. Nakakapanghinayang pinagkakakitaan natin ng Facebook. Kumikita din siya sa atin. Sa laki ng tax na binabayaran natin, ang laki din ng kinikita niya, ilan tayo na kinukuhanan niya ng tax. Tapos mag-aantay ka pa ng ilang araw kasi hindi siya fixed din magpasweldo. Ayun yung hindi ko maintindihan na proseso ng Meta. Hindi fix yung araw ng sahod niya. Ang laki pa ng deduction niya sa tax. So guys, comment down kayo kung meron kayong na-experience na ganito, katulad ng na-experience namin. I-post nyo para magkaroon ng discussion at malay mo makakita tayo sa comment section ng naka-experience or may nalalaman. Or kung ikaw ay may blue badge, baka naman guys pwedeng pakitanong kay Meta. Baka sakali. Baka merong may alam sa inyo guys. Baka may makakasagot. So comment down below lang kayo para magkaroon tayo ng discussion at para maging aware din ang ibang content creator na pag gumawa pala ako ng video, huwag akong mag-e-expect na yung computation ko ay yun na. Payag naman tayo na may tax, wala tayong magagawa doon. Nag-submit tayo ng TIN. Yun nga lang, ang question natin is, bakit sobrang laki ng tax na kinukuha niya? So ayan, kung may experience kayong ganyan guys, comment down lang kayo ha, para naman malaman natin or kung sakali may makasagot, maintindihan natin. Ayan, clarification para sa tax.